Magandang hapon, mga idol. Ito kami ngayon sa bukid. Nagluluto kami ng kopra, guys. Ayan, guys. Kailangan ito, guys, sipag at tiyaga lang, guys. Pag di ka masipag nito, di ka magkakapera dito. Ganito ang hanap buhay sa probinsya, mga idol. Pagkukupra, guys. Ito kami ngayon sa aming lupa. Konti lang kasi wala gaano bunga. Kopra namin, guys. Ayan. Doon pa, guys. Lawak pa doon pa. So, puro damo na. Damuhan, guys. Ayan, guys. Kopra namin di pa luto, hilaw pa. Bukas pa, bukas pa magiging pera yan, mga idol. Bukas. Guys. May sapa, sapa dito, guys. Mga idol, sapa. Yan. Guys. Lawak ng ano dito. Kabundukan, guys. Mga punong kahoy. Buko, marami siguro ito namamahay dito ng mga, maraming namamahay dito siguro ng mga engkanto, guys. Lugar na to. Laki ng puno. Kang! Ito yung aso namin, guys. Kang ng kang. Ikaw dito. Ikaw. Kang. Call mo ako. Tapos dito, guys, maliit lang. Laki ng puno. Mga idol. Ito. Ito, guys, Mukang. Mukang. Halika dito. Ang aso namin. Masipag. Masipag sumama sa amin sa bukid, guys. Itong aming aso si Mukang. Guys. <clears throat> Nandun dito sa taas. Doon siya, nagdadamo. Doon. Guys, hanggang dito na lang, guys. Hanggang dito na, guys, ating video. Thank you for watching. Maraming salamat, mga idol, sa manonood sa aking video. Shout out sa inyo dyan lahat, mga idol. Bye bye. See you next vlog, guys.